Lilinga-linga sila eh. Kasi ganyan yung huni ng falcon. Kaya mas maganda nating ipamemorize sa kanila yung huni ng falcon para tumago agad sila. Para pag uh, lumilipad sila at may nakita tayong falcon, sipulan natin. Tapos sisirok na yan sila, babalik kasi nga may falcon, naririnig nila ang ganong huni. Kaya mas maganda niyan, ititraining mo sila, meron ka ring falcon. Kahit fake lang yung fake na falcon, ihagis mo sa kanila yung matatakot talaga sila. Para at least pag narinig nila yung ganong uh, sipol, yung tunog, ay uh, lalanding na agad sila, tatago na. Para kung ikaw man yung makakita sa falcon, masipulan mo agad sila, mabigyan mo sila ng babala at babalik na agad sila sa iyong loop. Yun ang magandang training sa mga kalapati na ayaw mong madagit ng falcon. Kasi yung ganito kalalaki talagang mga kalapati, madali lang silang madakot ng falcon. Hindi kasi sila uh, lumilipad ng paliko-liko. Hindi katulad ng mga uh, ibon na maliliit lang or yung maliliit na kalapati. Kaya nilang magliko-liko, kaya nilang umiwas. Ito, diretsuhan lang ito lumipad eh. Kaya pag dinakot sila ng falcon, huli agad. Uh, titingala sila eh. Oh. Tapos bigla mo yan hahagisan ng parang falcon din. Liliparan yan sila, matatarantayan sila. Yun yung magiging uh, hudyat na kailangan nilang tumago. Lalambingan na naman yung ating Iran saka si Saudiya. May laki na yung anak nila, pwede na uli silang mangitlog. Actually, naka tatlong itlogan na yan sila eh. Tinatabi lang natin ang tinatabi, hindi natin pinapalimlim. Pero this time, pwede na uli silang maglimlim kasi malalaki na yung mga anak nila eh.
Ayun lang mga kalapatid. Thank you, thank you. Bye bye.